Maayong gabi, mga kapobre. Time diay nato ni sa pagripa karon, mga kapobre oh. Naa tay galay, mga kapobre oh, para ni ugma kay magretail ta ugma, mga kapobre. Tapos kani siya, mga kapobre, kaugalingon na ni siya, mga kapobre oh. Naa pod may tundan, mga kapobre oh. kinse lang ang kilo ani, mga kapobre. Dayon naa diay tay saging nga Bisaya, mga kapobre oh. O dagko kay, mga kapobre, kay grabe katambok sa ubos, mga kapobre. Mao ni gipailawom nako sa kalubihan, mga kapobre oh. Awa, mga kapobre oh. Then kani siya hinog na siya sa punuan, mga kapobre oh. O inani, mga kapobre oh, kita na ang kinahaguan, mga kapobre. Dayon naa pod tay silhig, mga kapobre oh. Oh, tag twenty-five lang ang buok, mga kapobre oh. Pwede pug twenty, mga kapobre din. O ganahan mo, mga kapobre, adto lang ko ninyo ugma sa bagsakan atbang sa police station, mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako, mga kapobre. Maayong gabi sa tanan.